Yo, what's up sa inyo lahat mga kayay? So ito ngayon, papakita ko lang sa inyo na ito na nakita na natin yung senyales o palatandaan ng ating gulong na malapit na siyang lumabas yung ply sa gitna. So sa may mga budget, palitan nyo na agad, lalo na yung masela na may-ari ng ganitong motor na Pantra. Eh, sa akin kasi pinapampasada ko pa yan. Mga 2 o 3 araw, papalitan ko na siya na bago. So payo ko lang sa lahat ng nagpapasada na katulad ko, palitan nyo na po kung meron na kayong budget. Kasi yung may-ari nito, yung mama ko, nagmi-maintenance ng gamot. Kaya medyo naantala tayo ng konti, pero papalitan naman natin yan ng bago. Kaya gusto ko lang ipakita sa inyo guys na ito yung kanyang palatandaan na malapit nang lumabas yung kanyang ply dito sa gitna. Para iwas abala, palit agad tayo kung meron na budget. So yun lamang guys, simpleng tips lang o paalala.